Paano po maging marunong o pantas? Paano magkaroon ng karunungan na galing sa Diyos? Dito po sa Kawikaan chapter thirteen verse twenty, sabi po rito, lumalakad ka na kasama ng mga pantas na tao at ikaw ay magiging pantas. Ngunit ang kasama ng mga mangmang ay mapapariwara. Sa wikang Ingles, Proverbs chapter thirteen verse twenty, He that walketh with wise men shall be wise, but the companion of fools shall be destroyed. Kaya paano magkaroon ng karunungan na galing sa Diyos? Kung ang palagi nating kasama sa ating buhay ay ang mga taong pantas o may karunungan, kung tayo po ay makikinig sa kanilang mga itinuturo na galing sa Diyos, kung tayo ay tatalima sa kanilang mga itinuturo na galing sa Diyos, tayo po ay magiging marunong na katulad nila. Pero isang tanong, paano po natin malalaman na ang isang tao ay pantas? Paano po? Dito po sa Job chapter twenty-eight verse twenty-eight, sabi po rito, at sa tao ay sinabi niya, narito, ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan, at ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Ulitin ko po, Job chapter twenty-eight verse twenty-eight, at sa tao ay sinabi niya, narito, ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan, at ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Kaya ano po ang mga katangian ng mga taong pantas? Sila ay natatakot sa Diyos. Ibig pong sabihin, nirerespeto, iginagalang at sinusunod nila ang Panginoon. Halimbawa, ang isang anak na may tunay na takot sa kanyang mga magulang, sisikapin po niyang malugod ang kanyang mga magulang, di po ba? Sinisikap niyang mapasaya sila sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang mga utos. Ganyan din po dapat para sa Panginoon. Kung talagang may takot tayo sa Panginoon, iginagalang natin siya, nirerespeto natin ang kanyang hustisya, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang karunungan, at higit sa lahat ay ang kanyang pag-ibig.
Ano pa po ang katunayan na pantas ang isang tao? Galit siya sa kasalanan. Ayaw na ayaw niyang makagawa ng anumang kasalanan. Dito po sa Unang Juan chapter five verse eighteen, sabi po rito, nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Ang mga tunay na Kristiyano ay hindi na gumagawa ng anumang kasalanan na alam nilang kasalanan. Yung mga tunay na born again, mga minamahal. Anong kanilang katangian? Galit sila sa kasalanan. Ayaw na ayaw nilang gumawa ng kasalanan. At meron silang kapangyarihan na galing sa Diyos na labanan ang kasalanan, na labanan ang mga tukso na kanilang kinakaharap. Dito pa po, sa First John, or Unang Juan, I should say, Unang Juan chapter three verses eight to nine. Unang Juan chapter three verses eight to nine. Sabi po rito, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya, at siya'y hindi maaaring magkasala sapagkat siya'y ipinanganak ng Diyos. Malinaw po, mga minamahal. Ang tunay na anak ng Diyos ay hindi na gumagawa ng kasalanan. Ibig pong sabihin, hindi niya ginagawa ang anumang kasalanan na alam niyang kasalanan. Oo, nagkakala, nagkakamali po ang tao, pero magkaiba po ang kasalanan at ang pagkakamali. Ang kasalanan ay ang sinasadyang paggawa ng mga bagay na alam mo naman na kasalanan. O sinasadya po. Ang kasalanan ay ang sinasadyang paggawa ng mga bagay na alam mo naman na kasalanan. Yan po ang kasalanan. Halimbawa po, alam ng tao na masama ang magsinungaling. Kaya kapag siya ay nagsinungaling, ibibilang ng Panginoon na siya ay nagkakasala dahil alam niya na masama ang magsinungaling pero ginagawa pa rin niya ito.
Isa pang uri ng kasalanan ay ang sinasadyang hindi paggawa ng mga bagay na alam mong mabuti. Ulitin ko po, isa pang uri ng kasalanan ay ang sinasadyang hindi paggawa ng mga bagay na alam mong mabuti. Halimbawa po, kung alam mo na mabuti ang pagbabasa ng Biblia, ngunit hindi mo ito ginagawa, yan po ay kasalanan. Alam mong mabuti, pero hindi mo ginagawa. Mabuti po ang pagbabasa ng Biblia, pero kapag hindi mo, hindi mo ito ginagawa kahit alam mo na ito'y mabuti, yan po ay kasalanan. Kung nais po ng tao na maging marunong, lumayo ka sa mga taong walang pakialam sa kalooban ng Panginoon. Lumayo ka sa mga taong galit sa mga Kristiyano. Regularly spend time with true Christians who deeply love the Lord. Samahan mo ang mga taong tunay na Kristiyano na mapagmahal, mapagpakumbaba, at lubos na masunurin sa Panginoon.